Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, malakas na lindol magkahiwalay na naitala sa Zambales at Surigao. Pagbawas ng 156 million pesos sa 2026 budget ng OVP, inaprubahan ng Kamara. 15 billion pesos na umano'y ghost military projects itinanggi ng AFP.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Panibagong mga lindol ang naitala sa ilang bahagi ng bansa nitong Sabado. Bandang 5:32 p.m. niyanig ng magnitude 5.1 na lindol ang Botolan, Zambales at may lalim na 100 kilometers. Intensity 3 ang naramdaman sa Botolan at Cabangan, Zambales, Intensity 2 sa Maynila at Marikina, at Intensity 1 sa ilang bayan ng Pangasinan. Ngunit naramdaman ito sa ilan pang bahagi ng Central Luzon at mga karatig lugar. Makalipas ang ilang oras, tumama ang magnitude 6.0 na lindol sa Surigao del Sur 10:32 p.m. Naiulat ang epicenter nito 28 kilometers northeast ng Cagwait. Tectonic ang origin ng lindol at may lalim na 23 kilometers. Intensity 4 ang naitala sa Cagwait at Carmen, Surigao del Sur, sa Cagayan de Oro City, Davao City at Butuan City. Habang naramdaman din ang lindol sa ilang pang bahagi ng Mindanao. Samantala'y patuloy na nararanasan ang aftershock sa Davao kasunod ng magnitude 7.4 at 6.8 na lindol. Habang umakyat na sa halos 11,000 ang aftershocks sa Cebu matapos ang magnitude 6.9 na lindol. Inaprubahan ng Kamara ang pagbabalik ng 2026 budget ng Office of the Vice President o OVP sa higit 733 million pesos na naging budget ng opisina para sa 2025. Ito ay matapos imungkahi ni ML Party List Representative Leila de Lima ang pagbawas ng 156 million pesos sa panukalang 889.24 million pesos na OVP budget para sa 2026 dahil sa umano'y patuloy na pag-iwas ni VP Sara Duterte na humarap sa Kongreso at ipaliwanag ang paggastos ng pondo ng kanyang tanggapan. Aniya, ito ay hakbang ng prinsipyo at hindi paghihiganti bilang tugon sa kawalan ng pananagutan ni Duterte sa proseso ng lehislatura. Inaprubahan ni House Appropriations Chairperson Micaela Suansing ang mosyon sa kondisyong mapapangalagaan ang pagtaas ng sahod ng mga empleyado ng OVP. Tumutol si Davao City 3rd District Representative Isidro Ungab sa naturang amyenda, ngunit hindi tinanggap ang kanyang apela. Pinabulaanan ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang anilay malisyosong impormasyon tungkol sa umano'y 15 billion pesos na ghost military projects mula 2023 hanggang 2025. Sa isang statement, tinawag ng AFP ang nasabing ulat na mali, irresponsable at layuning i-discredit ang sandatahang lakas at ang liderato nito.
Paglilinaw nito, walang ghost projects ang AFP dahil hindi naman ito nag-iimplementa o tumatanggap ng pondo para sa proyektong pang-imprastruktura. Dagdag pa nito, ang DPWH ang nagpopondo at nagsasakatuparan sa mga proyekto sa ilalim ng tatag ng infrastruktura para sa kapayapaan at seguridad o TIKAS program. Gayun din ang mga proyektong nakabase sa operational needs gaya ng barracks, training facilities at headquarters buildings. Hinikayat din ng AFP ang publiko na maging mapanuri sa mga nababasa at isinishare online. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagbuto ng balita.